May kan. <laughs> Alert ah.
Kamusta kayo dito Canada?
May ka na. Oh, kaman na eh. Kami pa siya rin.
Nakadayo kayo punta.
Kalalis mi lang. Kalalis mi. Ah. <laughs> Uh, Gato kami, nagdakol di bangka.
Bigat?
Wen, bigat.
Sundon ni Manang.
Ah, na. Nya oras sakto baka samputan, baka aldaw.
Hindi mo na nakatikim ng alak kagabi.
So, sundon to ti Malam.
Hindi na kasing nag-inom sa patras.
Ah, wawawan siguro.
Itugot mo ito di pa banglaw.
Eh, diretso dito na, ah, singgan.
Magdala na.
Sige, dalanak pala tanga rin balayan.
Adi pa bang nung bombshell?
Lala tanga duwa na.
Tinagkasa dito.
Kaya ito duwa.
Dua ajay.
Isa lang ginatang. Isa lang ginatang na.
Laklat tanga duwa, tago kanya.
Okay, sige. Kapatid niyo.
Eh, magalaw, ano, magalawa ba yan?
Dalawa.
Tama na. Lagyan mo na sa ano.
Itugot mo di drone.
Awan, di kaya.
Oh, labas niya yung sagwan.
Sayang.
Wala, di mo, wala nang makina to. Magkasabot tayo lahat.
Ang nakalapit ako.
Ado kayo magayam.
Hmm. Punta kami ano, kukuha kami ng ano, king crab.
Dito sa may, may life jacket ka?
King crab na yan. <laughs>
Ano nga di GoPro mo man.
Yan eh. Eh, ako mo yung mouth na.
Okay, ito ito fish cage ti bangos.
Ah, bangon, kita.
Fish cage ti bangos. Kita.
Kita kita ini.
Seaweed.
Seaweed.
Ano nagalaga ng
Floating restaurant tama din eh. Ah,
Ano kita, fish cage? Adiyan ay kamo no na dyan.
Ha? Eh, bangos, bangos.
Bangos. Bangos sa amin nara.
Kahit magsalita-salita tayo ito ngayon.
OPYANG lang kinuha nila ito?
Oo.
Walang pamaypay gano'n?
Mabaw lang ba yun? Hanggang baywang lang yata ito?
Ah, mababaw. Oo, okay tayo. Hindi ko sanay sa mga ganyang
Susider mo na. <laughs> Hindi daw
Ako rin, hindi ako gaganahan dyan eh.
Oo, ay, mababaw masyado yan.
Parang ano na talaga ng barko yung angkla mo. Wala tayong dalang kutsilyo eh.
Yan ang ginagamit niyang ano eh.
Biyak na sana tayo rito.
Hila-hila. Oo, oh, yun na. Ang dami na. Oh.
Kahit walang suka yan.
Oo, ah, nagadon. Oo.
Natin yung mga huli nila.
Dalawa pa ang ano niyan.
Magkilo ka na, Tox?
Ha? Oo ah.
Magkilo ka na.
Magkilo talaga ako. Lakas ng hangover ko.
Kunin na pala natin na.
Sumpa-sumpa yung ano.
Kunin mo na dyan. Oh, hawak ko.